Welcome to CRS Channel!
Hello mga ka-winners! Naglaga ako ng oregano at saka insulin na dahon for my breakfast tea. Insulin leaves and oregano leaves for my breakfast tea. O, diba? Super healthy yan. May ginisa tayong kanin na may konting oyster sauce. Tapos nilagyan ko rin siya ng bawang at saka luya. May kasamang alugbati. At ang ating toppings ay San Marino chili corn tuna. Good morning everyone! <laughs> Almusal time! Ang sarap ng pagkain ko ngayon. Parang chow fan. Dahil nagisa ako ng kanin, ginisa ko sa bawang at luya. Tapos nilagyan ko siya ng oyster sauce at saka alugbati. Tapos, meron akong San Marino chili corn tuna. At imbis na kape, dahil may acid reflux tayo. At marami akong puno ng oregano at saka insulin. Kaya ang naisip ko, gumawa ng tea ng oregano at saka insulin. First time kong ginawa to, pero it's really healthy. Kaya pwede nyong gawin sa bahay nyo. Tikman natin. Siyempre, amoy mo yung oregano. Pero wala siyang lasa. I mean, very natural. Parang uminom ka lang ng hot water. Kaya pwede mo rin siyang lagyan ng luya. Hindi ko na nilagyan ng luya kasi konti lang yung luya ko. Magagamit ko pa yun sa ibang araw. <laughs> Kain na tayo! Ang harap mga ka-winners, pag yung ginisa nyo, lagyan nyo ng konting luya. Ang sarap. Promise. Subukan nyo. Lalo na dyan sa mga kababayan ko sa Anticala, maraming luya dyan.
Tapos alugbati, kasi ang healthy naman ng alugbati. O, diba? Perfect na naman ang almusal ko. Napakasimple. Pero rock. <laughs> Promise, ang sarap. Naamoy mo yung aroma ng luya. Tapos nalalasahan mo ng konti. Tapos dinagdagan pa ng chili corn tuna na San Marino. Ay, diba? Winner ang almusal natin. <laughs> Naiinggit ang daga ko. <laughs> Kasi di ko pa siya binigyan. Gutom na ako eh. Siyempre, unahin ang amo. Sarap. Init. Pwede nyo rin siyang dagdagan ng luya, tanglad, insulin, oregano. Ewan ko lang kung ma-high blood pa kayo. <laughs> Kaya ako hindi naman ako high blood. Sa awa ng Diyos. Wala pa akong maintenance. Sarap ng alugbati, mga ka-winners. Nanali ko dito. Sarap. Ang ganda ang daga ko. Thank you for watching, mga ka-winners.
Thanks for watching, mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!